Oy, good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. We are back here at the Bristol Motorcycles, ten Up Caloocan, dahil we are down to the last motorcycle review. At ito na nga yung uh, mailap na unit sa lahat ng Zontes mga KaMots, itong uh, four hundred M. So kaya ako nasabi mailap mga KaMots kasi ngayon lang ulit ako uh, nakachempo ng stock nito dito sa Bristol ten Up Caloocan kasi all of the Zontes mga KaMots, ito talaga yung pinakamabenta. So mamaya malalaman nyo mga KaMots kung bakit ito yung pinakamabenta sa lahat ng uh, Zontes ngayong twenty twenty-five na nilabas ni Bristol. So alamin na natin mga KaMots kung anong-anong meron naman sa isang ito, ano-ano yung kaibahan niya among all the Zontes na nireview natin this twenty twenty-five. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. So this is it mga KaMots, the all-new Bristol Zontes four hundred M. So kung ano yung pinakita ko sa inyo sa last video natin na nagpunta tayo sa Makina Moto Show Day two, ganitong ganito rin yung kulay nun mga KaMots. So mga KaMots, gusto nga papasalamat kay Sir Jay kasi minessage pa tayo niyan. Meron na unit dito sa Bristol ten Up Caloocan ng Zontes four hundred M. So shoutout kay Sir Jay at maraming maraming salamat sa pag-message. So let's get back here mga KaMots. So as you can see, and as I mentioned do sa video natin sa Makina Moto Show, eh, kakaiba nga ang itsura naman itong isang to mga KaMots sa lahat ng uh, Zontes series na nireview natin. So may pagka-alien ang design niya, yung mukha niya mga KaMots, no? Maraming nagsasabi na uh, parang may pagka-alien nga daw ang itsura na itong uh, isang to mga KaMots, no? And then kaya ako nasabing mailap at uh, mabenta mga KaMots kasi kung titignan nyo itong uh, motor na to, expressway legal siya pero halos kasing laki lang siya ng N MAX ng Yamaha mga KaMots. So ganun siya kaliit sa lahat ng mga Zontes na nireview natin. So hindi mo talaga siya mahalata na four hundred c c or expressway legal dahil sa liit ng motor na to mga KaMots. Ito na yata yung pinakabunso sa lahat ng uh, Zontes na nireview natin dahil sa, dahil sa sobrang liit nito. So what we have here mga KaMots, ito yung pinakamaangas na visor niya na smoke uh, lens. Ayan, ang ganda. Maliit lang siya pero bagay na bagay siya sa itsura ng uh, four hundred M na to. And then sa gitna niyan, ito yung pinaka, I think yung headlight niya. Naka-activate na raw ito mga KaMots, mamaya ipapakita ko sa inyo yung itsura ng mga ilaw nito. Ito pala yung turn signals niya. Ayan, bali nandito sa taas. L E D na rin po yan mga KaMots, lahat ng ilaw niya, uh, front and rear. And then, isa pa sa nagpaangas dito mga KaMots, itong nasa gitna na to. Itong uh, butas na yan, no? I think yung sa loob niya, yan yung pinakabusina niya. Ayan, so meron siyang screen sa loob para protekta dun sa busina niya. And then, uh, meron tayong dalawang butas dito, left and right, na parang nagsisilbing aerodynamics na rin sa motor na to mga KaMots, na. Ayan, so bali kapag ka dumaan ka sa expressway, talagang tatagos-tatagos talaga dyan yung mga, yung hangin, mga KaMots, na may encounter mo sa expressway. Tapos nakalagay dito is Zontes. Pagdating sa fender niya, ayan, so two-tone color din. So meron siyang built-in reflectorized para added visibility sa gabi. So mataba rin yung front suspension niya, naka-oversize din. Wala rin namang kaarte-arte pagdating sa mga decals. So napaka-plain and neat lang. So meron tayong nakalagay dito na so letter M dito sa may bandang taillight. Nakalagay dyan is four hundred M. So itong isang to mga kamos, ay kakaiba rin talaga yung design ng taillight niya. Ayan, no? Kung mapapansin nyo, para siyang uh, spring yung uh, ano niya, yung taillight niya, no? Ang ganda, oh. Para siyang uh, spring. Pero I think hindi naman spring to. Design lang yan ng uh, pinaka parang uh, lens ng taillight. And then ito naman yung turn signals niya, left and right. Ayan, so naka-integrated na rin. So hindi na tayo mangangamba at baka may mabali pa dyan. And meron din siyang built-in plate light and then reflectorized. So ito yung itsura ng harap niya mga kamos, no? Ito yung pinaka parang nagsisilbing headlight. And then ito mga kamos, umiilaw din pala to, no? Ngayon ko lang napansin. Itong pinaka parang uh, portion na to. Itong uh, butas sa gitna. Parang daytime running light na rin to. Maganda rin yung positioning, no? Ng turn signals niya, nasa taas. So kitang-kita ka talaga pagka nagta-turn signals ka, left or right. So this one, naka twin shock absorber nga rin pala itong isang to mga kamots. And then meron siyang built-in tire hugger, no? Ayan. So pagdating sa tambucho niya, same pa din naman sa lahat ng mga Zontes na nireview natin. Ganun na ganun pa rin yung design niya. So yung uh, heat guard nakabalot dun sa buong uh, mismong uh, tambucho. Ayan. So ito, naka-single uh, tip lang din to mga kamos. So, single cylinder lang siya. Okay, so dako na tayo kagad sukat ng gulong nitong uh, Bristol Zontes four hundred M. Sa harapan mga kamos, ito ay gumagamit ng one hundred twenty by seventy by fifteen. And then ang tire na ginamit ni uh, Bristol para sa Zontes four hundred M ay uh, C S T tire pa rin mga kamos. So, harap at likod. And then naka-tubeless tire na rin po pala yan mga kamos. And then ang kulay naman ng uh, mags nito is a gloss black. Alright, pagdating naman sa likuran, ang sukat ng gulong nito is one hundred forty by seventy by fourteen. So naka fourteen inches naman tong uh, gulong niya sa likuran. So medyo maliit ng uh, kaunti, but still yung gulong niya is makapal pa rin naman mga kamos, no? Malapad pa rin. Meron tayong matte black na kulay ng grab bar dito, na alloy type din yung ginamit. And then, kung mapapansin nyo mga kamos, meron siyang apat na butas. Ayan, no? Which is top box ready na raw to mga kamos ayon kay Bristol. Alloy man yan or uh, plastic, so kayang-kaya nitong uh, four hundred M. Ayan. So hindi mo na kailangan magkabit ng uh, aftermarket na bracket yan. So dito pa lang sa stock niya na grab bar, eh pwede ka na maglagay ng top box. Ayan. Pagdating naman sa upuan niya, ayan.
So, meron din siyang signature uh, letter. So, bawat Zontes talaga, meron talagang signature letter. Ito naman is letter M. Ayan. Malapad din yung upuan, of course. Salong-salo yung puwet natin dyan, mga kamos, kapag uh, inupuan natin to. And then, pagdating sa passenger, ayan, so malapad din. Kusang umaangat yung upuan niya kapag ka pinindot natin dun sa uh, button niya sa may sa seat opener. Ayan. So, meron siyang damper, no? Ayan. So, ito yung pinaka, ano niya, yung uh, under seat compartment niya. As you can see, ayan, so medyo malalim din ng isang uh, to pagdating sa compartment niya. Ayan, so meron din siyang organizer sa loob para iwas gasgas dun sa ano natin, sa U-box natin, no? Ayan, so meron pa siyang maliit na bulsa dito for uh, additional uh, documents na pwede mo pang ilagay dyan. And then, doon na rin nakalagay yung battery niya, mga kamos, no? Sa may under seat compartment. Ayan, so I think kakasya naman dito, mga kamos, yung uh, mangilan-ngilang uh, half face na maliliit na shell. Ayan, so medyo malalim pa kasi yan, mga kamos. And then, pwede pa kayo maglagay ng mga kung ano-ano pa mga gamit niya. So, ito po yung pinaka fuel tank niya. So, meron din ano yan, uh, button dito. So, pupush lang natin yan and then mag-o-open na yung uh, tank lid niya o pinakatakip. Ayan, so yan po yung pinaka, diyan po magsasalin ng gasolina, which is convenient na mas at least you, hindi ka na kailangan tumayo pa pag magpapagasolina ka. Pagdating sa fuel tank capacity ng uh, Bristol Zontes four hundred M, mga kamos, meron itong fuel tank capacity na twelve liters. So, ganun kalaki yung fuel tank capacity nitong isang to, mga kamos, twelve liters. So, as we go up here, mga kamos, meron siyang dalawang side pocket na may takip. So, ito yung pinaka-button niya. So, sa right side, sa left side, uh, ito yung uh, nandito yung power socket niya. Ayan, so naka U S B ready na rin siya. And then naka Type C ready. So dalawa yung pwede mo ma-charge dyan. Kung Type C yung cellphone mo, so dito ka sa Type C. And then kung Android naman siya or U S B Android, ayan, so dito na lang sa U S B ready. Ayan, so nandiyan po yung power socket niya. Pagdating naman sa right side, so buksan natin. Ang galing, oh, meron pa siyang emblem dito na four hundred M. So kitang-kita, silver yung kulay. Ayan, so dito sa right side, mga kamos, I think um, uh, wala namang ganong uh, special dito sa right side niya, no? Kumbaga parang uh, takip lang talaga siya or design lang kasi medyo ano to eh, mababaw din. Hindi siya pwedeng paglagyan ng mga kung ano-ano. Meron pala siyang grills dito, oh, sa gilid niya, magkabilang gilid. Ayan, oh. Kumbaga parang uh, aerodynamic. Kumbaga tatagos na rin talaga yung hangin dito, mga kamos, kapag uh, dumaan kayo sa expressway. Ayan, oh, meron siyang butas dito. Uh, meron tayong glossy black na portion dito sa manibela niya. And then uh, Zontes nakalagay. Pagdating sa mga buttons and switches niya, uh, left side, of course, meron tayong built-in passing light dito. Ayan. So, ang ganda rin ng passing light niya. Mga tingkad din yung buga. And then, uh, high beam, low beam, hazards, switch, turn signals, indicator, left and right, tapos busina.
Ayan, so malakas din yung uh, buga ng busina niya. Sa mga additional buttons naman mga kamots, ayan, so meron tayo ditong set tsaka mode para sa T F T display. Ayan. So sa right side, so meron tayong kill switch, kill switch dito mga kamots, and then eco indicator or eco switch. And then uh, patayan ng ilaw kung gusto mo nakapatay yung ilaw. Ayan, so meron tayong switch dyan. Tapos electric switch. Sa additional buttons naman niya mga kamots, dito sa itong kulay pula na to, ito yung parang nagiging ignition na switch niya. Kasi nakakilis tong motor na to mga kamots, na gaya lang din sa mga ibang Zontes na nireview natin. And then fuel, uh, fuel button and then seat button. Nandiyan na rin. Ayan, so ang taba ng bar end nyo. Ang ganda ng paint finish, uh, matte black. Meron pa rin tayo dito fully adjustable uh, lever brakes. Ayan. So pwede niyo i-adjust depende sa preference ng kamay ninyo. Uh, left and right yan mga kamos, fully adjustable. So this one is naka T F T display na rin. Ayan, so medyo malaki rin yung ano niya, T F T display niya. Which is lahat na rin na rin. Makikita na rin natin dito mga kamos. Odometer, speedometer, R P M gauge, fuel gauge, uh, tire P S I, uh, monitoring, A B S indicator, engine oil indicators, and then meron pa siyang built-in clock. So lahat makikita natin, na natin dyan mga kamos. Ang wala nga lang dito kay uh, Bristol Zontes four hundred M na features mga kamots, yung uh, built-in camera. So meron lang talaga sa lahat ng Zontes is si four hundred E at si four hundred G. Yun lang yung talagang, uh, at saka si seven hundred F pa pala mga kamos, na. Yun lang yung tatlong uh, merong built-in camera. Pero si D, four hundred D tsaka si four hundred M, eh, wala siyang built-in camera. Alright, so yan po yung looks and appearance mga kamos itong pinakabagong Bristol Zontes four hundred M. Kaya naman dako na tayo sa engine specs at iba pang features nitong isang ito.
The all-new Bristol Zontes four hundred M has a four hundred c c engine displacement, four-stroke, single-cylinder, naka-single overhead cam with four valves. Meron itong taglay na max power na twenty-eight point five kilowatts at seven thousand five hundred R P M habang ang kanyang max torque ay forty newton meter at six thousand R P M. Pagdating sa kanyang fuel system, ito po ay naka-fuel injected habang ang kanyang cooling system, ito po ay naka-liquid cooled. Ang kanya namang starting system mga kamos, meron itong electric push start only. At dahil maxi scoot pa rin ang isang ito, ito ay mayroong driving system na C V T or Continuous Variable Transmission. When it comes sa kanyang suspension sa harapan, ito po ay naka-telescopic fork. Habang sa likuran naman, equip ito ng twin shock absorber. Para naman sa braking system nito mga kamos, equip ito ng parehong disc brake harap at likuran. Gaya sa mga ibang kapatid niyang Zontes, equip na rin itong four hundred M ng dual channel A B S. At hindi nga rin nagpahuli sa features itong four hundred M na to dahil equip na rin ito ng T C S or Traction Control System na talaga naman mapapakinabangan natin dito sa Pilipinas. At para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na two thousand twenty-five millimeter, overall width na seven hundred ninety millimeter at overall height na one thousand one hundred eighty-five millimeter. Ang kanya namang seat height mga KaMots ay seven hundred sixty millimeter habang ang kanyang ground clearance ay one hundred fifty millimeter. At ang kabuuang bigat naman ng motor na to ay one hundred seventy-five kilograms. At yan na nga ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong Bristol Zontes four hundred M. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa Bristol Motorcycles ten Ab Caloocan.
Alright, so dako na tayo sa cash basis, installment basis nitong pinakabagong Bristol Zontes four hundred M. Magkano nga ba ito mga KaMots dito sa Bristol Motorcycles ten Ab Caloocan? So pagdating sa cash price niya mga KaMots, meron itong S R P price na three hundred twenty-eight thousand eight hundred pesos. So S R P price po yan mga KaMots, and then pag kinuha nyo ito ng cash on the spot, meron tayong introductory price or discounted price na makukuha mga KaMots, which is two hundred ninety-eight thousand eight hundred pesos. Sa ganun price nyo na lang siya makukuha itong, uh, Zontes four hundred M. And then pagdating naman sa installment price or installment basis mga KaMots, ay available na rin daw to, sabi ni Bristol, dito sa ten Ab Caloocan, itong four hundred M for installment basis. So magda-down lang kayo dito mga KaMots ng, uh, one hundred four thousand nine hundred ninety-three pesos. So all in na yon mga KaMots, nandun na yung L T O registration, insurance, and then yung shuttle. So ulitin ko mga KaMots, one hundred four thousand nine hundred ninety-three pesos po ang down payment natin dito sa Bristol Zontes four hundred M. Pagdating naman sa monthly amortizations natin mga KaMots, isa, dalawa, tatlong taon. So pagdating sa twelve months, nineteen thousand two hundred ninety pesos po ang monthly amortization natin. twenty-four months or dalawang taon, fifteen thousand six hundred fifty-four pesos po ang ating monthly amortization. And then kung gusto niyo naman siyang kunin ng three years or thirty-six months, eleven thousand nine hundred ten pesos po ang ating monthly amortizations dito sa Bristol Zontes four hundred M. So yan po yung cash basis mga KaMots, installment basis ng itong pinakabagong Bristol Zontes four hundred M. So tapos na tayo sa lahat ng, uh, Zontes mga KaMots na nireview natin. Uh, four hundred D, four hundred G, four hundred E, seven hundred F, and then itong four hundred M. Huwag kayong mag-alala mga KaMots dahil hindi ito ang last time na magre-review tayo ng Bristol Motorcycle. So babalik at babalik tayo dito sa Bristol ten Ab Caloocan kasi gaya ng mga pinakita ko sa inyo sa Makina Moto Show, eh, may mga bagong labas sila. And then meron din silang stock na rito mga KaMots ng, uh, Cab Pro. Yung, uh, pinakita ko sa inyo yung vintage motorcycle coming from Bristol, yung pinakabagong vin-, vintage motorcycle na Cab Pro. So meron na silang, uh, ano rito, uh, stock dito mga KaMots, dalawa may nakita na ako. So hopefully yan yung isusunod nating i-review sa ating YouTube channel mga KaMots. So bago ko tapusin itong vlog na to, muli gusto ko magpasalamat kay Sir Eugene na branch manager ng Bristol, uh, ten Up Caloocan, kay Sir Jay of course na nag-chat pa sa atin na meron na ng stock sila ng, uh, four hundred M, and then kay Sir Adrian ng security guard dito. Ayan, so Follow nyo na lang mga KaMots, or mag-message na lang kayo sa Facebook page nila kung gusto nyo mag-inquire ng mga motor dito sa Bristol Motorcycles, ten Up Caloocan. So sa mga bagong labas na Zontes and then sa iba pa mga motor nila dito, so message na lang kayo dyan para in case na malayo pa kayo at wala pang stocks ng mga Bristol Motorcycles na hinahanap niyo. So message na lang kayo dyan. Paki-follow nyo na rin po ang ating Facebook page mga KaMots para lagi kayong updated sa mga bagong motorsiklo na nire-review natin sa ating YouTube channel. So muli, maraming maraming salamat sa inyo mga KaMots. Stay safe, ride safe always.